Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Mapagpalang araw, gabi, uh, tanghali o gabi. Uh, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. At huwag po kayong makalimot pong uh, magdasal sa araw-araw. Uh, humingi ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At humingi ng kapatawaran sa Kanya. At ipakakaloob niya po ang kapatawaran kung may masiding nais po kayong humingi ng tawad sa Kanya. At um, sana po ay kahit saan man kayo naroon sa apat na sulok ng mundo ay palagi niyo pong isipin po na uh, uh, humingi ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kahit ano po yung pagsubok po sa atin na dumarating po ay huwag po kayong bumitaw, kundi uh, kumapit lamang po kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at gagabayan po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay uh, orasyon pangkumbati sa mangkukulam. Napaka-importante po ito sa mga nanggagamot po dyan. Kung wala po po kayong pangkumbate po, i-share ko po sa inyo, napakalakas pong kumbate po. At sa mga baguhan po, huwag niyo po munang gamitin po ito. Ang gawin niyo po, kung may in-upload po ako na hindi po sa para sa inyo po muna, isulat niyo po muna sa papel, uh, libreta niyo po at mag-aral po kayo magdasal at magagamit nyo rin po yan pag oras ng gagamitin nyo po. Ito po ay napakabisa po na pangkumbate po, kaya i-share ko po sa mga nanggagamot dyan na hindi wala pa pong pangkumbate na malakas po. Share ko po sa inyo. Uh, bago po lahat po, i-shoutout muna kay Spirit, Spiritual Pet Healer Mano, uh, taga Pangasinan. Kung gusto niyo pong magpagamot po, hanapin niyo po lamang po ang Spiritual Pet Healer. Uh, sana po, uh, Mano, binigay, binigay mo yung uh, kuan mo para mai-kuan ko po dito, ma kuan ko para marami ka manggagam, gagamutin diyan. Napakalakas to manggamot to na auran ko po ito na makalakas na manggamot rin po ito. Kahit di ko po nakita po yung mukha niya na buo uh, sa personal, naauraan ko lang po na napakalakas din po manggamot po ito, Spiritual Pet Healer po. Uh, uh, shoutout din po kay uh, Fight to Win, commented, Bruno Ganda, commented, Nile Galilea, commented, Robin Mantanilla, commented, Alan Browlin, commented, Carlito San Jose, Arnold Francisco, uh, Griselbert Ambas, Tagalas Piñas, uh, Judith Takyo, commented, Harry Saturpater, Philip Nanjichu, uh, Angelito Muong Salvador, Bike Tayo, commented, Lee Rowlin, commented, J P Alejandro, uh, War Balira, Matados Ivan, Sunny Boy, Tiniripi, uh, Igusong po commented, Isagani, Mendis Malighaing, Pinoy commented, Christian, Josik Pero, thirty. At shoutout po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, shoutout po sa inyo lahat. Sana po itangkilikin nyo po ang palagi ang pong Hiwaga ng Pangasinan. Marami po ako ipagkakaloob po sa inyo. Kahit marami na po akong pinag, uh, pinagkakaloob po sa inyo mga orasyon, uh, uh, sana po ay makikita nyo naman po kung ano po yung klase ng mga orasyon po dyan. Ito po ay napakabisa po mga orasyon na yan na aking pinagkaloob po sa inyo. At ipagkakaloob ko po rin. At di po ako magsasawa po magpakaloob po sa inyo kung uh, gusto ko po ay matulungan po ninyo ko sa aking ginawang YouTube channel para makapasa po sa uh, YouTube channel Pangasinan, para matulungan po ninyo ako. At marami po ako ibabagay po sa inyo, nakaalaman po sa lihim na karunungan. Sana po ay matulungan nyo rin po ako. Uh, sana po ay may masinting, uh, may ay may maganda po kayong uh, maganda pong uh, kalooban po, uh, bukal sa puso nyo po ang pagtulong po sa akin. Maraming salamat. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat yan. Maraming salamat po. May kasabihan nga po, uh, uh, may kasabihan nga po na ang pera ay para sa bulsa lamang po. Pero ang pera ay hindi mo madadala sa hukay po yan. Ang pera. Kaya yung mga taong medyo kayabangan po dyan, wala, wala, wala po. Hindi nyo madadala yung pera nyo sa hukay po. Para sa bulsa lamang po yung mga pera natin. Uh, joke lamang po. Nagjo-joke lamang po ako sa mga taong uh, kwan po dyan, mga uh, wala pong pakundangan po na uh, matapobre yan. Akala nila sila na ang bida. Pag may pera sila, wala na silang Diyos, kundi pinipira nila Diyos. Hindi Diyos nila yung pera.
Uh, narito po ang pagkaklog ko po sa inyo, i-share ko po yung orasyon pangkumbati sa mangkukulam po. Uh, sa mga nag-aaral po, huwag niyo po munang gamitin po ito kasi napakataas na level po ito. Uh, sa mga marurunong lamang po, ang gawin niyo lamang po para maalaman niyo po, kasi pambira lamang pong uh, nakaka-upload po ito, eh, isulat niyo lamang po sa papel at itago niyo muna. Kung magpalakas muna kayo sa spiritual o kung gusto po manggamot, saka nyo po usalin po ito. Pangkumbati sa mangkukulam po ito. Napakalakas pong pangkumbati sa mangkukulam po ito. Magdasal ng isang ama namin at sunod po yung orasyon po ng Antipicar, Miltosium, Hino, Pteryxium, Haut, Homit, Hinoptitum. Antipicar, Miltosium, Hino, Pteryxium, Hanot, Homit, Hinopititum. Antipicar, Milti, Miltosium, Hino, Pteryxium, Hanot, Homit, Hinopititum. Tatlong beses po usalin po. Usalin po sa isip lamang po at ipo sa tubig, ipainom sa may sakit. Uwi po sa papel at itapal sa noo. At ipo sa pasyente ng pakrus o isulat sa papel at tapal sa noo ng pasyente po. Ayan po. Pamamaraan po. Napakabisa po ito na hindi na po kayo, ang akala nyo makikilaban po kayo sa po. Ang kanyo po ay kinukontra nyo po yung mangkukulam kung saan po siya kapangyarihan po niya para hindi siya makakon sa pasyente. Uh, ipo nyo lamang sa puyo o sa tubig, inumin, ipainom sa pasyente, o ipo sa tapal sa noo, at ipo sa pasyente ng pakrus o isulat sa papel, itapal sa noo ng pasyente, o itapal po sa kumpo, sa sikmura. Siguradong mahihiyaw po yung pasyente po na sobrang sakit at uh, lalayas po yung masamang espiritu na gumagambala sa kanya. Siya ay matatalo po. Napakalakas pong uh, pangkumbate po ito sa mangkukulam. Antipicar miltosuyum, ino, pitrixuyum, um, haut homit, ino, pititum. Tatlong beses po salin.
Palagi po niyong tatandaan po na aking mga binabahagi po ay hindi po ito biro po. Uh, nag-upload po ako dito para makatulong po at para matulungan nyo rin po ako. Hindi po ako nag-upload po na ginagawa-gawa lamang ko. Uh, ito po ay napakasabisa po na panggamot sa lahat mga pangkumbati uh, sa karamdaman. Pwede rin po ito. Kaya sana po ay lahat po ng aking binabahagi po ay mahalin po ninyo na huwag nyo pong abusuhin, ipagyabang, magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, higit sa lahat magmahalan po. At higit sa lahat po ay uh, gamitin po nyo lamang sa tamang kaparaanan po. Maraming maraming salamat po. Uh, tatanungin ko pong napakalaking utang loob sa inyong mga tinutulong po sa akin. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po.